So yun na nga, kung kayo naman guys ay taga rito sa San Antonio, Quezon at uh, naghahanap kayo ng mga kakanin, puto o ng mga gawa sa kamuting kahoy, ay pwede nyo po itong puntahan si Ate Mayet na nagtitinda rito. Talagang mainit pa itong mga tinitinda niya guys eh. So yun guys, kung gusto nyo nga matikman ang mga paninda dito ni Ate Mayet na napakasasarap naman talaga. So dito po siya matatagpuan sa tapat ng one oh eight Grocery. So dito lang po yan sa bayan ng San Antonio.
eighteen eighty-five.
eighty-five pa po.
Dino, dino ko na kinuha.
Anong oras po ito nagbubukas dito?
Alas otso po.
Hanggang gabi.
Di po hanggang alas dos. Minsan alauna, pag mabili po, minsan hanggang tanghali.
Ah, hanggang alas dos pa. Ang ganda oh.
Hindi po karinderya.
Hindi naabot ng hapon.
Mga taga San Antonio, dito po kayo. <laughs>
Kaya kung gusto kayong bumili dito, dito lang to sa tapat ng ano.
Pagka po, halimbawa, ah,
Oh, sa bayan ng San Antonio, dito lang to sa may ano.
tapat ng one oh eight.
Pa. Ah, sa tapat ng ano, one oh eight. Ayun, ayun pala oh.